Nag-alay ng bulaklak si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa libingan ng mga bayani ngayong National Heroes Day. Sa kanyang talumpati, kinilala at nagpasalamat ang Pangulo sa sakripisyo ng mga bayani at kontribusyon ng lahat ng nakipaglaban at patuloy na nakikipaglaban para sa bansa. Naniniwala si Pangulong Marcos na hindi maglalaho ang kabayanihan sa mga Pilipino dahil sa panahon ngayon ay marami ang makabagong mga bayani. Tinukoy nito ang mga nagtataguyod ng kapakanan ng pamilya at komunidad. Inihalimbawa ng Pangulo ang mga sumusuong sa panganib tuwing may kalamidad, magsasaka na sinisikap magkaroon ng magandang ani para sa pagkain ng lahat, mga guro na matyagang gumagabay sa mga kabataan at mga overseas Filipino worker na malaki ang ambag sa ekonomiya. Binanggit rin ni Pangulong Marcos ang yumaong si Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople na aniyay isang halimbawa ng modernong bayani na nagsulong sa kapakanan ng mga O F W. Binigyang diin ng presidente na hindi dapat isantabi ang kabayanihan ng mga ninuno at sa halip ay magsilbing inspirasyon para maging mabuting mamamayan.
Is extraordinary. All of us can be heroes, one way or another. We unleash the hero in us when we act genuinely for the good of another, impelled by causes and motives greater, more noble than mere personal interest or vainglory. Heroism is not only to be found in the grand battles and struggles, it also resides in the simplest acts of kindness, of empathy, solidarity that not only move hearts, but also influence minds and actions and change lives for the better. We need the unfading memories and shining examples of our heroes not only to continually remind us of the noble causes that have led them to their heroic deeds. We also draw inspiration from them for our self-improvement.
Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.